Hi mga kapreni! Ito yung araw na birthday ko. 30 years old na nga si Kapreni. Ay talaga naman. Tumatandang paurong. Pagpasensya nyo na kung naririnig nyo si Rui. Pinapatulog ko, ayaw niya eh. Gusto ko na mag voice over, kaya ayan. Ayun na nga ba ang sinasabi? Batang syuba mo. Tapos pinuntahan ko ang mga marites. Charot! Ako na nagpatuloy magkulot dahil yung mama niya hindi magkanda o gaga. Gumayak na silang mag-ina, tapos ako din. Kaming dalawa ni Rui. Ipaparada nga pala yung dalawang bata. Alam kong alam nyo na. Nauna ko lang i-post yung picture tapos sa reels. Pero eto yung vlog. Panoorin nyo ha. Nag-effort ako mag-video-video, nag-edit, voice over, tapos hindi nyo panonoorin. O siya, bawal magalit dito ha. Dapat ako lang. Sorry na. So eto na nga, nag-uumpisa na ang parada. Yung totoo, yung dalawang bata ba ang pinapayungan o ako? Naka-jacket ka na, nakasombrero ka na, naka-sunglass ka pa. Saan ka pa? Kay Kapreni ka na. Nag-uumpisa pa lang kami Kapreni pero paubos na ang candy. Habang dumadaan nga ang dalawang bata, candy ang sigaw ng taong nanonood. Candy naman dyan! Wala ba tayong candy dyan? Candy! Candy! Yung muse ni Rui pinarada na last year. Kaya si Ate Ella ang bumili ng candy at alam na alam niya kung gaano karaming candy ang kailangan. Kaya siya na ang nag-asikaso ng mga kailangan. Tarpaulin, candy, tapos sasakyan. Nakakahiya man, eh wala ako nun. Gusto ko nga mahiya, eh hindi ko magawa. Paano nga? Wala ako nun. Pero nagambag tayo. Ano kayo? Sinuswerte? Yan nga pala si Ate Ella. Tandaan nyo mukha na yan. Charis! At dahil may candy nga kaprening nakikita si Rui, dun siya nagpo-focus. Abay kumakaway dun sa wala ng tao. Ay para hindi siya maglikot ang maglikot, binibigay ko nga yung gusto niya. Ayan na nga, nagmuryot na kapreni kung kailan pinaparada ka, saka ka gumaganyan. Umayos ka Rui, kahirap magtimpe. Hindi ko namamalayan kapreni, maya-maya meron nang nag-aladar na. Balang araw ako ang kakaway at may tagahawak ng payong. Sa ngayon, tagahawak na lang muna tayo ng payong. Tumayo na nga itong si Ana, si Rui ayaw tumayo. Kung ano ang gusto niya, yun na yun. Sasama pa ba next year? Charis! Tatayo ba o uupo? Yung totoo, charot! At nung malapit na nga kami dun sa amin, pinatayo ko na si Rui. Umupo na din ako sa tabi. Tinawag ni nanay si Rui. Ay talaga naman, parang lalaban ng congressman kung makakaway. Iboto niyo ako sa darating na halalan. Kung hindi pa nakita si nanay at si Kuya Kenya, hindi kakaway ng ganyan yan. Paglagpas namin sa kanila, umalis agad ako sa upuan. Alam nyo na, baka may makakilala sa akin. Sikat pa naman na ako. Charis! Sa panaginip lang. Bisperas dito sa amin kapreni, tapos birthday ko. O di ba ang taray? Hindi na ako naghahanda dahil kinabukasan, piyesta. Makikipiesta na lang. Charis! Huwag nyo kalilimutan, Team Kapreni. Ruichi para sa pagbabago. Nagsawa na sa candy. Pero ang kanyang muse, hindi pa. Charis! O siya, hanggang dito na lang ang video-video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!